Let's go, uwi na tayo mga katropa. At sobrang init. Hanip. Paus pa ako. Medyo paus pa ako eh. May ubo pa kasi ako. Basa na kagad yung ano ko. Yung ano ng helmet. Papawisan na ako. Ay, sobrang init. Shortcut na lang ulit tayo doon. Ay hindi, daan na tayo ng ano. Tayo mag-shortcut, daan na tayo dito sa pinakabayan. Yung shortcut, yung shortcut eh. Kaya doon ako lumabas kanina eh. Kaya daan na tayo sa pinakabayan. Dito sa amin, medyo hindi pa kasi mahigpit dito. Kaya ibang nagmumotor dito kahit walang helmet, yan, okay lang yan. Bahala kayo, papangat yung mukha nyo pagka... <laughs> Eh, siyempre wag naman sana, no? Pero sabi nga natin yung aksidente, hindi mo masabi. Pag wala kang helmet, sumemplang ka dyan. Eh, nako. Buti ba save mo yung mukha mo. Pag hindi mo na-save yung mukha mo, di bangas yung mukha mo dyan. Sa may shop nga namin eh, oh, sumemplang. Napakalinis nun ha, pero sumemplang, hindi malaman, dumulas ata yung gulong niya. Puro gasgas ang helmet. Ang swerte kasi naka-helmet, di ba? Eh kung wala, ay, sigurado ang mukha, sigurado. Uh, the best pa rin yung naka-helmet. Ay sabi mo, dyan-dyan ka lang. Maganda pa sa hel- naka-helmet ka, o hindi ka mapupuwing. Hindi masyado paspas yung mukha mo ng ano, hangin. Saka ng alikabok. Kasi kapag nakamotor ka, open yan eh. Eh, yun nga lang, may mga tao talagang sanay na hindi nag-helmet. Para mas komportable sila pag walang helmet. Pero sana yan lang yun eh. Pag ano, for safety mo rin, eh di sanayin mo sarili mo may helmet. Sanayin mo mag-drive na naka-helmet. Kasi ako dati ganun din. Nung una pa yun ha. Na halos first time ko humawak ng motor. Yung nag-helmet ako, parang limitado kasi yung nakikita mo eh. Hindi ka sanay.
Pero pag nakasanayan mo na, ah, mas okay pa pala naka-helmet kaysa hindi. Mas pogi pa, lalo pag helmet mo ay pogi. Ah, ito. Kung pogi ka na, tapos pogi pa helmet mo, aba, eh, napakatindi na nun. Pero kung hindi ka naman kagandahang lalaki, tapos helmet mo pogi, aba, eh, okay din yun. Pogi yun. Eh, huwag ka lang basta-basta mag-uubad ng helmet. Oh. Yeah! Diba? Tulad niyan, oh. Walang helmet. Okay lang dito, okay lang naman dito yan eh. Risk mo naman yan eh, pag may nangyari sa'yo. Kaya okay, okay lang yan. Ayun, yun lang eh sa akin naman ah. Eh, mas the best pa rin naka-helmet. Uh, grabe init. Pero medyo parang makulimlim pa naman siya ng konti. Pero yung init, nandoon pa rin eh. Eh, uh, pa tayo ng konti.